So pakita ko sa inyo before and after. So ito ang before. So yan guys. Ito. Tsaka ito, ang tama niyan. Tsaka ito. Ito ang after. Yan. So halos hindi nyo napapansin, di ba? Hi guys! So ako muna ang vlog ngayon. Ah, dito tayo ngayon para i-review yung product na nabili ko sa Shopee. So ito yung Touch Up Pro. Yan. Nabili ko ito sa Shopee sa halagang four hundred eighty-four. So subukan natin kung effective na siya. Tara. Ito ang kakailanganin natin. Isang microfabric towel, isang alcohol na may tubig, at karton, tsaka toothpick, tsaka ito yung Touch Up Pro. So pakita ko sa inyo guys kung alin yung lalagyan natin ng Touch Up Pro. So yan guys. Ito, tsaka ito, ang tama niyan. Tsaka ito. Tsaka meron pa mga maliliit dito. Yan. So meron pa ito sa kabila. Ito, di ko alam kung paano at saan ko to nakuha. Ito. Saan kaya yan? Nakita nyo guys. Yan. Malalim siya at may kalawang. Lalagyan din natin yan. Tara. Ayan guys, kaya kailangan natin ng karton at ng toothpick kasi ito yung gagamitin natin sa pang lagay dito. Kasi mas makontrol natin yung paglagay kaysa dito sa kaysa dito. Ito parang white out lang siya. Mahirap siya makontrol. So lagay muna natin sa karton yung pintura. Yan, buksan. Alisin yung pin, ay yung takip. Yan. Tapos ipipress lang ng ganyan. Hanggang lumabas yung yan. Yan, yan muna. Tapos apply na natin. Bago pala natin guys i-apply yung touch up, spray muna natin ng alcohol na may tubig. Yung lalagyan. Yan. Kapunasan ng microfabric.
Para dumikit yung pintura. Yan. So, apply na natin. Dito naman tayo guys. Yan. Ito naman guys, tanggalin natin. Or sprayan muna natin. Tapos, lagyan naman natin. Okay ito sa mga maliliit-liit na gasgas lang. Ayan. Diba? Wala na. Kita pa ba guys? Uh, wala na. Tapos mamaya, pagtuyo or bukas, sandpaper natin. Yan.
Para mas kuminis. Yan, okay na. Patuyo na natin yan guys. Yan guys. Halata pa ba? Wala na. Ito. Wala siya oh. Ayun. Tsaka dito yun. Yan. Okay naman guys. Satisfied naman sa resulta ng touch up. Ilagay ko lang sa description yung link kung saan ako nakabili. Sa mga gusto bumili, click nyo na lang. So pakita ko sa inyo before and after. So ito ang before. Ito ang after. Yan. So halos hindi nyo napapansin, di ba? So kung nagustuhan nyo itong video na to, ay please like and subscribe to my channel. Thank you.
Music keeps me dancing.